Sa ibang balita, tiniyak ng PhilHealth na ligtas pa rin sa kanilang database ang mga impormasyon ng kanilang mga miyembro. Sa ngayon ay inaasahang magiging fully operational na ang kanilang sistema ngayong linggo. Ang sentro ng balita mula kay Mela Lesmoras.
2 dekada nang miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang security guard na si Ramon. Kwento niya, maraming beses na siyang nakinabang dito. Kaya't nang mabalitaan niya ang ransomware attack sa ahensya, isa lang ang hiling niya. Sana'y hindi naman maapektuhan ang mga miyembro nito.
Sa akin lang, matagal na ako na ginamit ko yun mula nung nagkaroon ako ng kasakit ako. At lalo na sa hospital bill ko, ginamit ko. O nagamit ko po sa mga pamilya ko tsaka sa magulang ko.
Para pawiin ang pangamba ng mga tulad ni Ramon, nanindigan ang pamunuan ng PhilHealth na nananatiling ligtas at intact ang kanilang database para sa PhilHealth members at walang dapat ipag-alala rito ang publiko sa kabila ng naiulat na ransomware attack.
Patuloy pa rin po natin ibinibigay at patuloy pa rin pong makukuha ng mga miyembro ang lahat ng benepisyo na manggagaling sa PhilHealth. Na in cases po, halimbawa, na meron silang makita kakaiba or meron silang makita na mga impormasyon na nakakalat tungkol sa kanilang personal identifiable information, ay ipaalam po agad nila sa atin ito upang magawa natin ang paraan.
Sa loob ng linggong ito, inaasahang magiging fully operational na rin muli ang lahat ng online portal services ng state insurer. Una nang nagbalik online ang kanilang website, member portal, e-claims, HCI portal, EPRS at EPAR at inaasahang sa mga susunod na araw maibabalik na rin ang iba pa nilang online services. Sa Kamara naman, isinusulong na ring maimbestigahan ang nangyari at giit ng PhilHealth, bukas naman sila rito.
We would welcome such investigation. At any rate naman ngayon po ay tayo ay iniimbestigahan na rin ng ibang ahensya katulad po ng National Privacy Commission. And so we would also welcome any investigation coming from the House of Representatives. We will be going there and making our own statements po.
Mela Lesmoras para sa Bayan.